Galing ka sa bakasyon, buddy?
Oo, 4 days.
4 days ba?
Umabot ng nagsimula ng eleksyon na 12 hanggang 16.
Oo.
Imbis na 4 days lang. Ah, di ba masarap na rito?
Oo, ba? Ibig sabihin, sa isang buwan, meron tayong 4 days na ano, straight na oh, day off.
4 days straight na bakasyon. Oo.
Sampa kayo.
Imbis na Sunday Sunday dati, di ba? Sunday Sunday na dati.
Oo.
Ngayon, oo, parang wala din rest day.
Tapos minsan may biyahe pa nga pag ano. Oo, ngayon,
Meron ng 4 days na straight.
4 days na talaga. Tapos straight, no? Ah.
Oo. Ikaw, parang
Tapos nasa sayo rin yun. Halimbawa, kung ayaw mo mag-rest day or ano.
hindi, wala kang magagawa kasi nga gawa ng may schedule din na papalit sa'yo.
Ah, inayos na yung ano, schedule.
Oo.
Tsaka kailangan din talaga ng driver na may pahinga eh, no?
Oo, para yung reliever makasampa din.
Oo, yun. Ah, yun.
Kasi may marami na tayong reliever ngayon dito eh.
Oo, yun ang maganda, no? Kasi for safety rin, di ba?
Oo. Kasi dati puro tayo biyahe lang, wala talagang day off.
Oo. Kaya tama yung sabi ni OM na huwag kang bibitaw, gaganda pa to. No?
Kapit ka lang.
No, kapit ka lang.
<laughs>
Totoo yun, mga diskarte. Ngayon sinabi ni OM natin, si Sir Randy, Sir RBA.
Randy.
Ngayon, di ba, unti-unti, tupad na.
Oo.
Kaya kapit lang tayo, di ba?
Yung per kilometer natin medyo gumaganda-ganda na sa sinag na bago.
Ngayon, kasi binago na po dito yung ano eh, per kilometer na. Kaya tapos, di ba sabi nga ni Sir Randy, lalong gaganda pa.
Oo.
Gumaganda na nga.
Oo, utay-utay naman nararamdaman na.
O yun oh. Sampa kayo mga kadiskarte.
Utay-utay lang.
Dito na. Unti-unti lang kasi bago pa lang talaga to si PLI kasi ano eh. Kasi nga eh, ano ba to?
Nangangapa pa.
Oo, siyempre ini-establish pa lang siya eh. Yung garahe nga, ayan, unti-unti. Dito sa ano, sisimula na, di ba?
Oo, magkakaroon na ng motorboat.
Magkakaroon na ng motor pool. Sa ibang ano, meron na, di ba? Sa Mabini, meron na.
Mabini, Rosario, Pasacao. Ay, sa ano?
Sa Lima yon talaga meron na rin, di ba?
Oo, Limay, tapos sa Harbor.
Sa Harbor meron. Dito, sisimula na.
Oo, sisimula na.
Tapos ano yung air condition ng mga ano doon, mga barracks.
Barracks.
Ilang aircon daw yung binili ni ano eh, ni Sir Randy na ano. Tag 2 horsepower yata yon. Tapos may washing area.
Oo.
Kumpleto na na ano, na barracks. Tapos yung kumpleto sa CR, kahit sabay-sabay kayo. Ilang CR yata. Hindi, sabay-sabay pero bukod-bukod. Hindi naman yung <laughs> hindi naman yung sabay-sabay kayo magkakaharap kayo doon sa ano.
Oo. <laughs>
Siyempre bukod-bukod yung CR. Ayun, yung project ni Sir Randy na ating OM sa South Luzon
Para maging komportable yung mga driver sa biyahe.
para maging komportable. Tsaka, eh paano kaya yung mga nagbabarak sa labas? Kasi dito,
Wala na. Ipapasok na yan sa loob.
yun, wala pang barracks pero Ano, nirerentahan ng apartment yung mga kasamahan natin na malalayo yung ano, di ba?
Ano ba? Oh, mga nasa Bisaya, galing Bisaya.
Oh, yung mga galing Bisaya or galing minsan yung mga taga Laguna, di ba?
Kami, Laguna.
O taga Manila. O yan, kaya may barracks na ano. Siyempre, alangan mag-uwian kayo, uwi ka mga alas 10, alas 12, <laughs> uwi ka Laguna, <laughs> di ba? E punta ka dito sa Cavite.
Pero sinatsaga ko yun, nakakauwi ako ah.
Oo, yun nga. Eh, siyempre, medyo iba rin yung nakapahinga ka na, di ba? Para kinabukasan.
Oo.
Bakit minsan, pag yung talagang uwing-uwi ka, no? Walang makakapigil sa'yo, ano?
Oo. Isang oras na nga mula dito hanggang Biñan eh.
Oo, pero siyempre, mas maganda yung ano. Dito lahat may barracks na ano. Nya lang, ngayon magpapatayo na ng sarili.
Hmm,
Yung kasi ngayon, ang ano, naupa o sa labas, ilang barracks yun.
sa labas pa lang.
Pero ang nagbabayad noon, si PLI, di ba?
PLI. Lahat yun, wala ka nang gagastusin.
Ayun, no? Ayun.
Titira ka na lang.
Yun. Tapos, ngayon nga, magkakaroon niya sa loob. Sa loob ng terminal, tapos air condition pa.
Hmm.
Kumpleto pa. Tapos ngayon, may libre gupit na. Di ba? Oh. Kaya yung mga nagbabalak dyan, mag-apply, huwag na kayong magpatumpik-tumpik.
May free bigas pa, di ba ano?
Oh, may free bigas pa. O, saan ka pa? Pag na-regular kayo, monthly, may bigas, 1.5.
Ah,
Hindi nyo pa ubos yung, ano, sa isang buwan, meron na naman. <laughs> Di ba? <laughs> Sampa kayo, di ba? O nga pala, mga kadiskarte, yung mga taga-norte dyan, sa May 20, magkakaroon ng hiring. Doon mismo gaganapin sa Limay Bataan.
ah,
Sa garahe ni PLI doon, sa tapat ni Petron. Petron Terminal. Punta na kayo doon. Dalhin nyo na lahat ng mga requirements nyo. Kasi ang hiring talaga, di ba, ginaganap dyan sa C5.
C5 layo eh.
Ngayon, mag-aano sila doon para sa mga taga-norte dyan sa Bataan. Ngayon, punta na mga kadiskarte. Gumaganda na. Kapit lang. Shout out.